Jillian!
Ate!
Jillian!
Akala ko mababayaan mo na ako eh.
Pwede ba naman yun? Pwede ba naman kitang pabayaan?
Tama na yan!
Wala na silang aabutan dito. Dadalhin natin ang dalawang ito para patahimikin ang habang buhay.
Ay! Mga manas! Tita! O ano, taga saan kayo?
Ano ba, Pampanga?
Ikaw! Ikaw!
Ilocos Ikaw!
Ah! Ay, naku. Taga Bangkusay, Tondo.
Ay!
Ay!
Yeah!
Ay! Inis naman beauty ko. Hmm, itsura.
Saan na kaya yun? Sinabi ko na kasi. Kung saan saan kasi nagsusot, sinabi ng huwag hihiwalay.
Huwag kang mag-alala, makikita rin natin yun.
Ang dami pala katribo ni Hilario dito, no?
Oo, eh, gay district to eh.
Ha? Ah! Bitawan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Ay! Saan kaya napunta yun? Baka kung napano na yun, ah.
Hindi naman siguro, makikita rin natin yun. Tiyak ko, baka nala naman ni Pretty Boy to.
Bay, balak pa yata kaming pa-frame up nitong mga walang yang to, ah.
Ang mabuti pa, bumalik na tayo sa hotel para humingi tayo ng tulong kay Boss Chris at sa mga pulis.
Bay, paano si Jill?
Eh kung makita ka ng mga tauhan ni Pretty Boy at ang mga pulis, hinahanap na kayo.
Bay, baka kumapano na yung kapatid ko, ah.
Wala pa ba sila?
Wala pa nga ho eh.
Abay, saan kaya sila pumunta?
Wala pa ho eh.
Saan kayo galing? Bay, may mga pulis na naghahanap sa inyo kanina.
Eh boss, si Jacko at saka si Gilo, eh nanganib ang buhay nila.
Alam ko, kaya nga nag-aalala ako eh.
Eh, boss, si, si Jill ba bumalik na ho dito?
Si Jill?
Oo.
Hindi ba ninyo kasama?
Hindi ho.
Naku, saan kaya pumunta ang honey ko?
Naku!
Honey ko, baka may nangyari sa kanya.
Naman!
Meron Pilipino kaninang pumunta rito. Pinabibigay sa'yo itong sulat.
Ano?
Danny! Si Jill kinidnap ng mga...
Ha? Ang honey ko? Oh my God! Tatawag tayo ng pulis!
Wag, boss. Ako kailangan nila. Baka patay nila si Jill pag tumawag tayo ng pulis. Nakalagay dito sa sulat, kailangan makipagkita ako kay Pretty Boy bukas ng gabi.
Honey ko. Honey ko. Ano kaya nangyari sa honey ko? Oh, Diyos ko. Huwag niyo pahintulot na may mangyaring masama sa honey ko.
Oh, meron ba lalaking umiiyak?
Alam mo, Danny, may pagtatapat ako sa'yo. Yung kapatid kong si Jill, hindi siya tunay na babae.
Alam ko yun. Alam din ng buong grupo. Si Boss Crispy lang hindi nakakalata.
Naawa ko sa kanya. Baka kung anong gawin nila sa kanya eh. Sana ako na lang kinidnap nila. Alam mo yung kapatid ko, mahina ang loob nun eh. Pusong babae talaga.
Sasama ako sa'yo bukas.
Huwag na. Baka madamay ka pa.
Sabay na tayo mamamatay.
Hello.
Ano?
Boss, narito na sila.
Basta huwag lang kayo magpapakita, ah.
O sige, boss.
Boss, nandiyan na sila.
Sige, putulan na yan.
Ay, type.
<laughs>
Jill? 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 Ate! Ate! Ate, nandito ako! Danny, sige na, lumabas ka na. Doon ka na lang mag-abang.
Oo, sige.
Ate! Jillian!
Ate!
Jillian!
Akala ko mababayaan mo na ako eh.
Pwede ba naman yun? Pwede ba naman kitang pabayaan?
Tama na yan! Wala na silang aabutan dito. Dadalhin natin ang dalawang ito para patahimikin ang habang buhay.
Mama, parang yun ang awa.
Freeze! Police!
Ano? Buhay ka pa?
Matt, get those two over there.
Okay, lady, that's enough. Okay.
Come on, get up, get up.
Hey, you two, come on, stop it. Bring them over here.
Okay, let's go, let's go, move it.
That's enough, That's enough.
Come on, move it.
Ate! Mga walang niya kayo!
Tama na!
Beauty ko! Uh, uh, mga bakit?
Honey, oh honey ko, anong nangyari sa magandang buhok mo? Anong ginawa nila sa'yo? Ha? Oh, nasaktan ka ba? Ha?
Boss, may, may pagtatapat ako sa inyo.
Huwag mo na ipagtapat sa akin. Ako, Ayoko masaktan ang puso ko.
Sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Sasabihin ko na sa inyo totoo.
Ayoko
Hindi ako babae, lalaki ko.
Ano?
Oho.
Ha?
Eh, to- totoo nga ho yun, boss. Eh, hindi lang ho namin maipagtapat sa inyo kasi nga ho, eh, baka ho masaktan kayo.
Ang ibig mo sabihin, lalaki ka!
Oo.
Ako, paano pag-ibig ko? Ang tagal ko na hindi umibig. Hindi ako nag-asawa. Tapos na makita kita, umibig ako. Yung pala yung fake! Fake ka!
Boss?
Paano katawan ko?
Boss?
Paano pag-ibig ko?
Boss? Boss?
Fake!
Boss? Boss, tahan na ho.
Boss!
Boss?
Tama na, boss!
Boss!
Bakit ako umibig?
Boss!
Tama na ho.
Bakit ako umibig?
Bilang associate lawyer ng yumaong Attorney de la Cruz, ako, si Attorney Jones, ang babasa ngayon ng huling tagubilin at testamento ng yumaong Anastasio. I, Anastasio Biglang Awa, being of sound mind and body, do hereby declare my last will and testament as follows. I am bequeathing my mansion and bank account worth three million dollars to the children of my brother Ambrosio.
Ako, ako,
Ano ho? Three million dollars?
Ay, naku, mayaman na tayo! Mayaman na kami! Daddy, daddy, milyonaryo na kami! Milyonaryo na kami!
Mayaman tayo!
Ay, naku,
Three million dollars!
Eh kami ho, matagal na ho kaming katulong ni Don Tasio.
Sandali lang, pabayaan niyo akong makatapos.
Ah, sorry.
As for my servants, I am giving them vacation leave without pay forever and ever. Amen.
Ha? Wala kaming pera?
Hep, hep, nagmana nga kayo ng three million dollars. Pero ang utang naman ng tinyo ay three million din. Wala rin kayong makukuha.
Ha?
Ano ho?
Ate! Ate, paano ngayon yan? Wala pala tayong mamanahin. Paano kami uuwi?
Huwag kayong mag-alala. Meron tayong benefactor na magbibigay sa inyo ng libreng ticket. Maria, naririto ang mga ticket ninyo.
Siya nga pala, kung kayo'y may panahon at hindi pa kayo aalis, iniimbitahan namin kayo sa kasal namin ni Maria.
Oh. Ate, hindi kaya tayo ng one, two, three?
Hindi na bale, maski pa four, five, six. Basta ang importante makauwi lang tayo. Ayoko na dito eh.
Hindi bale. Huwag niyong isipin ang nawala sa inyo. Ang isipin niyo, ang darating.
Salamat uli sa lahat. Paano, Danny? Alis na kami.
I'll see you in Manila. Tatapusin ko lang kontrata ko dito. I'll miss you.
Ako rin. Salamat ha. Sandali lang.
Hmm? Uy. You ha? Danny ha, mukhang ikaw yata makapagpapabagong maging babae si ate ko ha. Binibini. <laughs>
Hilario, Hilario, ano ba sabi sa'yo ni Boss Crispy hanggang ngayon wala pa?
Eh, eh sabi niya sa akin eh. Ah, ah. Ah.
Hi!
Hi!
How are you?
Bye.
Hi!
Boss, ano nangyari sa inyo?
Oh, there's a saying, if you cannot lick them, join them!
Oh, oh.
Kaya kay Hilario, lahat ng madikit sa'yo na impluwensya mo.
Oh, ako na naman. Eh, paano?
Tuloy na ho kami, boss. Maraming salamat ho.
Oh, walang anuman yon.
Eh, boss?
Anytime.
Huh?
Hilario, sayang.
Sige ho, boss. Salamat ho.
Eh, okay lang, walang anuman yon.
Sige ho.
Danny.